Ako po mga kababayan ko, na? Balita to ngayon sa loob ng social media. Oh, balita to ngayon, no? At laman ito ngayon dahil sa sangkot daw ito sa illegal na operasyon ng Pogo sa Porac, Pampanga. Ba matindi mga kababayan ko. Oh, matindi. <laughs> Matindi po ito mga kababayan. Biruin mo, naglilinis pa ng pangalan ang Jutang Junines. Itong si Mr. Dolphin. Pati yung kanyang boylet. Di ba? Naku, matindi yan. Tuloy natin.
Na ng PAGCOR sa Senate hearing kanina ang dating cabinet official na konektado umano sa niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga.
Konektado.
Naniniwala naman ang isang senador na mga sangkot noon sa kontrobersyal na Pharmally ay konektado rin sa issue ng mga Pogo.
Ngayon, mat alam natin si Duterte connected din talaga yan.
Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
Nagpresenta naman ng organizational
Ito ah, sabi ni Harry Roque, hindi daw siya sangkot dyan. Ba't ganito? Merong structure na dawit si itong si Roque.
chart ng Lucky South Senator Hontiveros. Dito nakalagay ang pangalan ni Harry Roque
Ayan ah. Ito ah. Naglabas sila na chart organization. And ang nakalagay dito, Attorney Harry Roque. Anong position niya? Legal. Legal. Kumbaga legal siya mga kababayan ko. So sa makatuwid, si Roque ang humahawak ng legal matters ng Pogo na ito. Mga kababayan ko. Tanongin nyo.
na head umano ng legal department ng kumpanya.
Head ka pa ng legal department ng kumpanya. <laughs> Galing. Tuloy.
Bagay na kinumpirma rin ni Tengco dahil ito rin umano ang sinumite ng Lucky South sa reapplication nila ng lisensya.
Ayan. Si Roque pala ay umaabogado doon sa Pogo. Ang galing no mga kababayan ko, no? Naaalala ninyo, si Duterte pinapasok ang Pogo sa Pilipinas. Alam niyo ba yung Pogo na yan? Sa China, tinatapon yan. Sa China, hindi ka pwede mag-operate ng Pogo doon. Itatapon ka nang wala sa oras ng mga yan.
Tama po kayo. Sa China, bawal ang POGO. Katay ka talaga, bitay ka dun. Kaya naglipa na yung mga POGO investors na yan sa Pilipinas. Sinubukan nilang pasukin tong bansa natin para makapagtayo ng mga Philippine Offshore Gaming o tinatawag natin POGO, yung mga online casino. Like I said, mga kababayan ko, yung POGO na yan, ang kinasasangkutan yan, yan yung mga online lending app, naaalala nyo yun? Mga online lending app, napapautangin ka ng 1,000, tapos 500 lang ang makukuha mo, tas 1,500 ang tubo. Mga kababayan ko, naaalala nyo si kwento ko doon? Yung mga nagte-text sa inyo, nang haharas sa inyo, galing yan doon, mga kababayan ko. Galing yan doon sa ano, sa ganong sistema, mga kababayan ko. Kung may utang kayo doon, wag nyo na bayaran yun. Scam yun, mga kababayan ko. Ito naman, sanhi din ng POGO, mga kababayan ko, yung mga text blast na nangyayari sa atin. Naaalala niyo yun, yung mga text blast na hindi ka naman nagsusugal pero may nagte-text sa'yo. Naaalala niyo yun? Yun din yung galing. Kaya nauso yung ano, kailangan magpa-register ka ng SIM card mo, mga kababayan ko. Ganun pa rin, may magte-text pa rin sa'yo ng ganun, mga kababayan ko. Second, mga kababayan ko, no? Third, mga kababayan ko, doon din nagaganap yung mga scamming na ginagawa, mga hinahack yung mga ano, ATM, ginagawa lahat ng illegal matter pagdating sa cyberspace. Ika nga nila, cyberspace, no? Doon nila ginagawa sa POGO, mga kababayan ko. Lahat ng mga malulupit na Chinese hackers, meron din sila doon. Minsan pinatikiman nga din tayo niyan dito, mga kababayan ko. Nangyari sa atin, alam nyo ba yon? Yung kala natin, 1, 2, 1, 2 nanonood, pero ang dami pala ninyo. Nangyari sa atin yon, 'di ba? Ganun, ganun, ganun lumagari ang mga yan. Pero ito, mga kababayan ko, ang malinaw dito, bakit si Harry Roque, no, tanong lang, no? Tanong ko lang, bakit si Harry Roque naging legal ng POGO Hub na ito sa Porac? Anong meron? Bakit yung government official ka eh? At that time eh, if I'm not mistaken, isa ka sa mga spokesperson ng Malacanang. 'Di ba? Oh, tapos sasabihin malinis daw ang POGO, sabi ni Digong. Kasi mga kababayan ko, ibig sabihin lang nito, si Roque during na spokesperson siya, may pinapadrinuhan niya itong POGO.
Kasi sa chart organization, mga kababayan ko, kasama si Harry Roque doon sa legal team eh. Head ng legal team. So what does it mean? What does it mean? What does it mean, no? Pinasa nyo pa sa PAGCOR. Ano ibig sabihin nito, di ba mga kababayan ko? Tuloy natin to.
Isang service provider at yung nagpapaupa sa
Sa isang Facebook Live naman, kinumpirma ni Roque na nakipagpulong nga siya kay Tengco noong July 2023 at sinamahan si Ong.
O yan.
Pero giit niya,
Pero malinaw po ha, nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July 2023, hindi po illegal ang Lucky South.
O yan. Pinagtatanggol niya, hindi daw illegal ang Lucky South. Pero doon sa Lucky South, mga kababayan ko, ganito yan eh. Na-legalize sila, yung Pogo na yan, no? To be honest, sa diretsahan, straight to the point, no? Na-legalize yung Pogo na yan because by the grace of the Holy Grail of Duterte. 'Di ba? Kaya naman nabigyan ng pagkakataon na makapag-operate ang Pogo because kaalyado nyo si Duterte. No? And Duterte is the president at that time, mga kababayan ko. Kaya nagkaroon kayo ng basihan na sabihin legal ang Lucky 7 Offshore Gaming, mga kababayan ko. Kaya nyo sabihin yan eh. Kaya nyo sabihin yan, kaya nyo sabihin legal kasi meron kayong lisensya. Ang tanong dito, madaling kumuha ng lisensya sa atin. Kaso nga lang, yung mga ganyang online casino at online scamming na ginawa nyo legal by Duterte. Ngayon, lilinisin nyo yung pangalan nyo, sasabihin nyo sa publiko, ay, malinis ang Pogo, sabi ni Digong. Sasabihin naman ito ni Roque, legal ang 2023. Legal ang ano daw, legal daw po ang ano, ang Pogo na yan sa Porac, Pampanga. Pero ang tanong ko dito mga kababayan ko, niligal nga yan nung panahon ni Duterte. Eh ang tanong dito, legal nga. Alam ba ng gobyerno ang nangyayari sa loob niyan? Diba? Ang nakaharap sa inyo ay palad na puti, mga kababayan ko, sa likod niyan, andun ang kadiliman. Sextortion. Mga Chinese POGO worker na ibinenta ng kanilang mga boss. Pag hindi nakakota, kinukuryente, dinudurog, tinotorture. Ano pa? Napakarami pang nangyari dyan sa panahon na yan. Napakarami pang nangyari. At nagaganap dyan yung scamming, kung paano tayo lalamangan, paano tayo dadagain, dudugasin. Kahit yung mga palaro nila online, mga kababayan ko, scam. Ba't ko nasabi, mga kababayan ko, walang nananalo doon. Lahat natatalo. Lahat yung pakulo lamang. Gamit ang iba't ibang mga content creator na kinakalat nila.
Ngayon, nililegalize nila para pag nagkahulihan at nagkasilipan sa batas, mga kababayan ko, legal ang POGO, walang pananagutan ng gobyerno. Ganon kalupit pinapasok ni Duterte yung POGO sa Pilipinas. Kaya itong si Harry Roque, takang-taka ako eh. Takang-taka ako dito kay Harry Roque. Pinapadrinuhan mo pa rin yun. Kahit sabi mo ang bali-baliktarin natin, legal ang POGO, gumawa pa rin sa loob ng POGO kahit nakalegal yan ng karumal-dumal na krimen. At ikaw na isang leader o head ng legal department nila. Sa makatuwid, pag na-nurture sila at nakita ng gobyerno, ikaw ang sasalag para sa kanila. Tama ba ako, mga kababayan ko? Wala nang alibay, Mr. Roque. Ang tanong dito, kung legal ka, alam mo ang kalakaran na panloloko na ginagawa ng POGO sa Porac, Pampanga. Eh, bakit hindi mo sabihin kay Duterte yun? Alam mo, kahit anong alibay mo sa social media ngayon, magsabi ka man ng ganyan, legal man yan o hindi, alam mo kasi ikaw ang legal department nila. Sa makatuwid sa pinasa sa PAGCOR, kasama ang pangalan mo sa chart sa kanilang chart o sa kanilang chart organization, andun ang pangalan mo that said is Attorney Harry Roque, legal. Mga kababayan ko, it's enough, mga kababayan ko, para patunayan dito sa taong bayan na ginamit mo ang position mo as a spokesperson ng gobyerno during that time at higit sa lahat, pinagtakpan nyo yung ginagawang pangloloko, panggagago sa taong bayan. Di ba? Halatang halata dito eh. Halatang halata na tinagtatakpan ninyo yung kabuluktutan na ginawa ng dating administrasyon na tinutuwid nyo na sinasabi nyong maganda sa taong bayan. Tuloy.
Kaya hindi po pwede na ako'y naglabi sa isang illegal na POGO.
Paano mo nasabing hindi illegal? Eh based doon sa ni-raid, ilan na nakagapos na Chinese? Ilan ang tinotorture na Chinese? Ilan ang tinotorture doon? Napakarami. Anong illegal? Paanong illegal? Ilan ang niloloko nilang Pilipino? Ilan ang niloloko niyong Pilipino dahil yan sa online gaming app? Ilan ang Pilipino na tinotorture ninyo? Not torture, mga ma'am. Sorry for that. Not a Filipino, but Chinese lang. No. Ilan ang mga Nalokong Pilipino dyan sa laro na at nalulun, mga kababayan ko. Remember, pumutok ito sa social media. Remember, Bon Ordonia. Tama ako? Yung contractor ng bahay niya na worth 8 million pesos. Naalala niyo yun, si Bon, mga kapatid? Yung kapwa ko rin content creator. Naloko si Bon ng dream house nila ng asawa niya na worth 8 million pesos. Yung contractor nila, ang matindi nito mga kababayan ko, nalulun sa sugal. Anong sugal ang pinagkalulunan? Online gaming app. Now, ano nangyari? Nasira ang karir. Example lang yon sa mga taong milyong-milyon ng nakulimbat na pera nang sinasabi nyo malinis at hindi illegal na pogo. Tuloy.
Mariin ding itinanggi ni Roque na legal counsel siya ng Lucky South 99.
Ganun pa rin, kahit legal ka pa. Kahit ikaw pa ang legal, legal department ka pa ng Lucky South 99, itong pogo na to mga kababayan ko, tatandaan nyo to. Alam mo pa rin ang nangyayaring kalakaran. No matter what happened, kapag nagkahulihan, ikaw ang papadrino sa mga yan. Tuloy.
Hindi raw niya alam kung bakit nakalagay ang pangalan niya sa organizational chart ng kumpanya.
Ba't hindi mo alam? Imposible yun, ha? Hindi mo alam na nakalagay doon sa organization chart. Humaharap ka nga sa PAGCOR. Humaharap ka nga sa PAGCOR lang ito. Nagsasabi ka nga. Inirehistro nyo nga sa PAGCOR yan. Tapos hindi mo alam. Ano yung kalokohan? Pwede ba yun? Taga-legal department ka tapos hindi mo alam nakasali ka pala doon? Tuloy.
Para naman po maging ebidensya ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan.
Ang tanong kasi dito, Mr. Roque, doon sa Porac, Pampanga, yung boylet <laughs> mo na pinapunta mo ng pageant, andun yung pangalan mo at ginamit mo rin yung pangalan ng gobyerno, ginamit mo rin yung pagiging opisyal ng gobyerno para makapangingi rin ng tulong doon. At higit sa lahat, mga kababayan ko, meron din mga dokumento na nagpapatunay doon na isa ka talaga sa mga kumukubra dyan. O yun na lang yung words ko, pero pinakamababa. Tuloy.
O di naman kaya ako'y pumayag na ilagay ang pangalan ko
And ano, kahit hindi mo nga ilagay. Diba? Kayo, tatanungin ko kayo mga kababayan ko, valid ba yung sinasabi ni Harry Roque? Hindi, tatanungin ko kayo, valid ba yun? Diba? Valid ba yan? Diba? Kaya nga, simple lang yan. Ano nahuli sa Porac? Napakaraming Chinese na tinotorture. Puro pasa, di ba? Nakita nyo mga kababayan ko. Andun din nakita yung mga scamming hub nila, mga kababayan ko. Can you imagine that? Can you imagine that?
Nagtayo sila ng napakalaking building na lahat ng kala mo call center ang pumapasok, yung pala lahat mga scammer. 'Di ba? Imagine niyo yun, mga kababayan ko. Nagtayo sila ng isang napakalaking building, mga kababayan ko, at lahat ng nando doon ay puro scammer. Ganun po katindi yun, mga kababayan ko. Ganun po katindi yun. Kaya think of it, mga kababayan ko. Di ba? Alam niyo yung mga ganung galawan, nakakatakot yun, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, sinasabi ni Duterte, maganda ang Pogo, maganda ang ano niya, maganda ang dinudulot sa Pilipinas dyan. Kalokohan. O ngayon, nakikita nyo na, di ba? Even Harry Roque, todo depensa, mga kababayan ko. Kasi bakit? Wasak siya dyan eh. Mawawasak at mawawasak ang karir niya dyan. Kasi bukod dun sa boylet niya na natuklasan, mga kababayan ko, alam pa na siya pa ang abogado ng mga yan. Paano na lang? Eh paano na lang kung Duterte pa rin yung nakaupo? Eh di namamayagpag ang Pogo sa Pilipinas. Di ba? Paano na lang kung si Sara naging presidente ng Pilipinas sa bansa natin? Eh di buhay na naman ang Pogo sa bansa. Di ba? Mga kababayan ko, ginawang pasugalan ni Duterte ang Pilipinas. Alam niyo ba number 1 tayo? O sa totoo lang, number 1 tayo. Hindi sa pinakamatino, mga kababayan ko. Sa mga gambling country sa Asia. Number 1 ang Philippines, pangatlo ang Vietnam. Di ba? Imagine niyo yun. Nakakahiya na pangatlo tayo. Ay, number 1 tayo. Ganong katindi, mga kababayan ko. Kaya sobra tong ginawa ni Duterte sa bansa natin. Ngayon, natutuklasan. Alam nyo, marami pa yan. May mga balita pa ako na nalaman dyan. Marami pang mga government official that time ang sangkot at nag-invest sa Pogo. Yun ang pinakamatindi doon. Marami pa. Hindi lang iisa, napakarami pa. Isa pa lang si Roque na nalalaman nyo na pumapadrino. Kaya yung mga nagsasabi ng Duterte Legacy, o ayan, yan ang Duterte Legacy ninyo. Mga DDS. No? Nakakahiya, di ba? Number 1 ng Pilipinas ngayon sa mga pinakapinagkukutaan ng sugalan. Number 1 na sugalan na bansa, Pilipinas po yan, mga kababayan ko. Yan po ang tatak Duterte. Duterte Legacy. Di ba? Tapos gusto nyo pa maglagay ng isa pa ulit na Duterte, di ba? O di buhay na naman sila.
Ngayon, malalaman nyo, yan ang katotohanan. Walang kasinungalingan, pawang katotohanan lamang. Kaya doon sa mga tao na mga nakikinig sa atin, no? Yan po yung number one achievement ni Duterte. Diba? Ang pagpapalago. Kasi sabi ni Duterte, hindi, nakatulong yan ng pandemic sa atin. <laughs> Pucha, nag-aagawan ng tao sa ayuda. Galing pala daw sa Pogo. Yan ba yung sasabi yung Duterte legacy? Yung ginawang worse ang Pilipinas.